Ayan, so magandang araw po sa inyo mga kabrosis. At dito tayo sa bangka natin ginagawa. Bago, bagong project natin to. Ayan, oh. Ayan. Palit din to ng parka. Tsaka sinturon, lalagyan natin sinturon dito. Ah, para may pamakuan siya sa gitna. Ayan. Abangan nyo yung ating gagawin dito. Maglalagay tayo ng talian ng batangan. Ayan, bubutasan natin para nakatuhog siya ng full thread.
Ito ang paggagawa ng bangka. Ganyan lang.
Tigas ang kahoy. Uh, bali ngayon, ang gagawin natin ito. Ito kasi, ayan, oh, ito nyo. Ayan. Nabulok, nabulok to, nabulok. Ngayon, gumawa tayo ng pinakapang pambahay doon sa kinaltasan natin. Ayan, oh. Ayan. Ayan. Tutuhugan natin ngayon yan. Ayan mga bro, sinabot kami ng ulan, umuulan. Eh, yung bangka, nalagyan na namin ng sinturon. Ayan, may sinturon na. Ito, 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 sinturon yan. Hanggang doon sa Purwa. Hanggang dyan sa huli. Ayan. Ayan. Ito kasi malaking bagay ito. Ito magpapatibay sa plywood. Ayan. Tapos may mga binabayaran kaming ano, mga uka-uka. Tulad niyan, oh, ayan. Ayan, katulad niyan, binayaran namin ukaya, uka. Bulok. Ito. Kasi yan yung mga, yan yung pamakuan dito sa dingding. Ayan, oh, may mga ano pa nga, may mga ito pa isa. Ayan, babayaran pa rin yan. Doon sa unahan meron din. Tsaka doon sa huli. Ayan, papakita ko sa inyo sa huli. Yan. Ito, malaki-laki itong binayaran dito. Sa bulok, sa may bandang huli yan. Oh.
Ini
Ayan, oh, dami na.
Ini dami huli ng dagol.
Ay, ay, kalamang. Ayan, pambagoong mo.
Pahingi kaya.
Ayan, oh. Ayan, nabayaran na namin yan. Ayan, may dumating na bangka, pang alamang. Ayan, daming huli, oh, tigib. Ang dami, oh. Tigib, tigib yan, oh. Hmm, ayan.
Umuulan-umulan kasi, umuulan-ulan. Eh, basa na lupa.
Dami. Hingi ako alamang. <coughs> Bibir, <coughs> lamang kaya.